Ito mga idol, X R M one two five mga idol. Ito yung tunog niya mga idol oh. Yan. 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 Yan mga idol oh. Yan. Pag ganyan mga idol ay overhaul na yan. Yung sira niyan ay connecting rod mga idol. Ayan oh. Kaya bubuksan namin to. Ayan. Yan. Connecting rod yan mga idol. Yung umiingay. Yan mga idol yung umiingay mga idol oh. Hindi pa basta, hindi pa, hindi pa masyado mga idol pero umiingay na. Ayan oh.
Kita dito ang
Yan. Kasi ito yung tama niya mga idol oh. Kahit konti pa lang idol malalaman na kasi may tama na dito mga idol. Ayan oh, yung tama niya sa sa cylinder, sa cylinder mga idol oh. Oh. Ayan pa oh. Back to back yan mga idol. Basta connecting rod yung masira. Ayan oh, back to back. Yan yung tama niya mga idol. Kaya i-rebore rin ito mga idol. Ayan. Ito lang yung sira niya mga idol oh, ang liit. Ayan oh. Pero ang laki ng ingay mga idol. Ayan. Ang, ang laki ng ingay kung bubunutin mo mga idol ay wala, parang walang clearance. Ayan. Parang hindi mo alam na may sira sa loob. Pero sa tunog mga idol ay malalaman siya kapag connecting rod. Ito na yung tunog niya mga idol oh. Nakabit na yung bagong connecting rod. Ayan, bago na yung connecting rod. Ayan.